Anong ganap sa mundo ng showbiz? Hindi magkamayaw ang maraming netizens sa latest vlog ni Zanjoe Marudo kasama si Daniel Padilla. Sa nasabing vlog ni Zanjoe entitled A Daniel Day Padilla ay nakasama niya ang aktor. Pinakita dito na naglaro sila ng golf kasama din ang isa nilang kaibigan at komedyanteng si Hyubs Azarcon. Matapos naman iyon ay makikita ang tatlo na nag-uusap at nagkekwentuhan sa tila isang backyard garden. Mga nakasimpleng get-up lamang sila na suot ay t-shirts at shorts at tsinelas lamang. Kwentuhang barkada o tambay lang ang kanilang peg sa video. Binahagi naman ni Daniel na sobra siyang nag-enjoy sa gold bonding nila ni Zanjoe at Hyubs dahil matagal na umano nila itong pinaplano. Habang nagkikwentuhan sila ay madalas kay Daniel nakatutok ang camera, na walang pakialam sa kanyang itsura. Nakabakaka kasi ito at tila may sumisilip, na agad namang sinita ni Zanjoe.
Happy New Year.
Para mo daw, makikita yung betlog mo. Uy, huwag mo ilagay yun, gago. Baka makita si Tayo dyan, gago.
Uy, si, wag mo tanggalin.
Maraming netizens naman ang agad pinag-usapan ang eksena na iyon. Trending pa nga sa Twitter ito at inedit ng mga netizens ang video clip. May nagsabi pa na panira daw si Zanjoe sa magandang view na kanilang nakikita.